Kunin lang natin yung motor. Bibiyahe tayo papuntang norte ulit. So sa lakad na to ay tatapusin ko na yung naumpisahan kong North Loop noong twenty nineteen, December twenty nineteen po yan. Uh, isang buwan bago nila ideklara ang COVID nineteen or pandemic dito sa Pilipinas. So meron na akong nabili soft panniers. Actually, uh, combo siya. Tatlong bag. So yun yung uh, gagamitin natin ngayon. Ipapakita ko sa inyo mamaya.
So ito yung map na pupuntahan natin ngayon. So gaya ng sabi ko sa inyo kanina, pupunta tayo ng norte ngayon. Kung mapapansin nyo mula dito sa Manila hanggang dun sa Bangued. Ang Bangued po ay part ng Abra yan sa Northern Luzon. So part pa rin po yan ng uh, Cordillera Administrative Region ng ang Abra. So part pa rin po yan ng kabundukan ng Cordillera. So kung maalala nyo kasi noong twenty nineteen, nung first loop natin na ginawa din sa norte, ay hindi po natin nakukumpleto. Ang dinaanan natin noon ay dito sa bandang gitna. Yan, bandang gitna po dyan ang nadaanan natin. So ibig sabihin, itong parte dito sa Isabela at uh, Aurora, hindi natin nadaanan yan. At partly lang nadaanan natin actually dito rin sa Nueva Vizcaya. Pero since napuntahan ko na rin yung may ibang pasyalan naman dyan sa Nueva Vizcaya, ay considered na na nadaanan na rin natin yan. So ang, <clears throat> ang target nating mga probinsya ngayon ay Abra, Apayao, banda rito naman yung Apayao, tapos uh, Isabela, at saka Aurora. Yan po yung apat na yan. So balita ko kasi medyo nag uh, medyo nagluwag na ng konti kahit sa kahit sa Baler, kahit sa Aurora, eh, medyo maluwag na po sila. Kaya eto, nagbabaka sakali na. So ayon sa map, uh, it would take at least six hours and nine minutes daw. Sana nga totoo yan, ano? Mula dito sa Manila hanggang dun sa Abra dahil uh, ang weather forecast po ngayon ay maulan mula po dito sa Manila hanggang dun sa target natin, dun sa Bangued Abra. So ina-expect ko along the way talagang uulanin tayo dyan. At uh, abutin tayo ng siyam-siyam din pagka sa pagbabiyahe. So hindi ko alam kung maabot natin ng maaga pa dun sa Abra. Kung hindi, most likely hindi ko na itutuloy muna yung pag-akyat dun sa Abra. Uh, magstay muna tayo siguro sa Ilocos Sur. Mag-overnight tayo dun, tapos kinabukasan na lang natin ituloy sa Abra. Alright, so hindi na naman ma-detect ang aking R F I D. Sumano-mano naman nilang ginawa dito sa N L E X. <laughs>
Ay, kain muna tayo. Sarado yata tong Chowking.
Go, tas hindi. O, sige, tas sabi ko lang sa kanila, ano, um, ah, take out. Ay, ah, take out na lang po yung akin.
Ah, ten pesos na lang, sir.
ten pesos.
Ano te? Ah, Royal Meal C. Back to the road. Woo! Sarap nung pagkain ko, danggit. Kaso nga lang, bitin, konti lang. Mga ilang piraso lang, <laughs> liliit pa naman ang isda na yun. Ito, medyo umaaraw-araw na, lumalabas na si Haring Araw at ramdam ko na yung init. Okay lang yung ganito, hindi masyadong tirik yung araw. Tamang uh, makulimlim na lang kaunti. Eh, subscribers natin. Isa sa mga subscribers pala dito sa sa N L E X. Abra.
Ha?
Abra.
Abra, layo ah.
Abra, papuntang uh, tatapusin ko na yung North Loop ko. Ewan ko, napanood mo yung kabuuan ng North Loop nung una, twenty nineteen.
At yun na nga, magsimula ng umulan dito. So magsuot muna tayo ng kapote <laughs> para kahit papaano iwas sakit. So yun na nga, inulan na tayo, <laughs> biglang umulan. <laughs> So, uh, kung mapapansin nyo, nagvo-voice over ako dito dahil uh, mali po, may problema po dun sa pagkakasetup natin sa mic. Kaya wala pong audio itong video natin. Pero grabe, ito na yung uh, unang part ng kamalasan ngayong biyahe na to. So ang ulan naman, hindi naman sobrang actually pangit yung dating sa akin ng ulan dahil kahit papaano mas malamig siya. Pero kahit papaano naman sana eh, kahit makulimlim na lang, huwag na lang sana umulan. <laughs> Pero grabe, ito na naman yung isang challenge. Pero gaya ng sabi ko, kahit ano po man ang mangyari dyan sa daan, eh part pa rin po yan ng adventure. Kaya <laughs> embrace na lang natin, wala tayong choice. Okay, dito na tayo sa bandang Candaba na ata to kung di ako nagkakamali. At yung sinasabi nilang napakahabang tulay daw to. Totoo naman, mahaba talaga tong ano na to, part ng expressway. O technically, tulay siya, di ba? <laughs> So, meron akong nakikita nga na yun sa mga research patungkol dun sa ano yung pinakamahabang tulay sa Pilipinas. Actually, kasama to sa listahan eh. Kaso nga lang, hindi siya nakakategorize as uh, parang tulay or basta nakalimutan ko na yung category na kung saan nilagay itong itong part ng expressway na to. Pero technically, tulay ito eh. <laughs> Diba? So, yan, stop over muna tayo dito dahil actually gusto ko sana magpalipad ng drone dito. Kaso nga lang, maambon-ambon nga. Dahil nga inulan na nga tayo dun sa may unahan. Kaya, papakita ko na lang sa inyo yung setup natin ngayon.
Kung maalala nyo sinasabi kong Kriega na brand ng bags na ganito. Kaso napakamahal kasi yun, kaya naghanap na lang ako sa Shopee. <laughs> At meron ako nakitang copy niya. Ito yung copy niya. <laughs> Parang pareho naman talaga sila ng itsura. Kaso nga lang siyempre baka iba talaga yung quality nun. At uh, ito yung Kriega combo na sinasabi ko. Combo rin yon, tatlong bags. So size na ito ay twenty liters, ten liters, ten liters. So sa tatlong bag na to, nakabuo na ako ng at least uh, forty liters na lalagyan ng gamit. Actually kaya ako, ang totoo niyan, kaya ako bumili na ito dahil nga gusto kong tanggalin to kasi papalitan dapat natin ng bag ng soft pannier. Kaso nga lang, ang nangyari, yung nasa likod, yung tinanggal natin, <laughs> kung mapapansin nyo, wala na yung sa likod, di ba? Yan na yung naging setup natin. Uh, actually mas maganda to dahil balanse siya. Balanse yung bigat dahil uh, para ka lang merong back ride. Hindi katulad nung box. Pag meron kasing box dito, gumigewang ng konti yung motor ko. Gumigewang sa likod, lalo na pag medyo mabilis na yung takbo. Gumigewang siya. So eto naman wala, okay, suwabe na suwabe itong setup na ganito. Dahil yung bigat niya nandito lang sa part na to, medyo malapit sa'yo. So ito na bali yung upuan ko. Tapos kung gusto niyo ng mas malaking ganto, may thirty liters silang ganto. Kaso nga lang ayoko na ng ganun, may, malaki na masyado. At yung ganto naman pwede nyong gawing twenty twenty twenty. Tatlong twenty yan. Kaso pinili kong mas maliit to para mas madaling isabit. So halimbawa dito, pwede rin isabit yan dyan. Kung gugustuhin ko, pwedeng ipatong din dito kung gugustuhin ko. So napaka-flexible naman yung arrangement nito. Depende kung ano magiging setup nyo. Pero dun kasi sa napanood kong Kriega bag, gantong ganto rin yung setup niya. Naka-mount dito sa gilid. Pero again guys, pwede nyong ipatong dito yan ha. Kasi may mga straps naman yan. Yan. So yun nga lang, may medyo marami-raming straps na kakailanganan nyo dito. Yan, hindi ko na ipapakita kung paano nilagay. Pero gusto ko lang pakita basically kung anong itsura ng setup natin. Okay naman siya. Panalo siya sa akin. So kaya actually itong dalawang bag na to, sakto na sa gagamitin ko. Kaso nga lang, nilagay ko lang tong isa para makita ko talaga yung, yung full potential ng bag na to. Ito, uh, hindi ko na po problemahin lagyan ng waterproof na takip. Dahil ito mismo po waterproof na siya. Kasi sa labas, I mean doon sa loob meron siyang insulator na uh, pang waterproof.
Gusto ko lang ipakita sa inyo to. Dito na tayo sa Concepcion, Tarlac, S C Tex. At ito nga, grabe, basang sisiw tayo ngayon dahil banda rito sa Dao, napakalakas ng ulan. Ubod ng lakas ng ulan hanggang dito. Actually, kakatigil-tigil lang ng ulan kaya saktong-sakto merong pwedeng uh, pagstapan dito. Bag ko sa likod, hindi ko alam kung na-penetrate ng tubig. Laman nung nasa likod, laptop at saka drone. So sana nga hindi na-penetrate ng tubig dahil uh, kung gano'n ang nangyari, patay tayo <laughs> dyan. Ito na. <laughs> Basang-basa yung sa likod. <laughs> Grabe. Basang-basa to kasi hindi ko na nilagyan ng cover. Dahil nga ang advertisement nila rito, to, sa bag na to ay waterproof daw. So tignan natin, mapapatunayan natin ngayon. Grabe, heavy rain talaga yung pinagdaanan ko. Alright, oras na para i-check natin tong bag kung pinasok ba talaga ng tubig o hindi. Malalaman natin yan. Ito yung laptop. Pakiramdaman ko lang kung basa. Yan o, tuyong-tuyo. Actually wala naman talaga akong balak dalhin tong laptop na to. Kaso nga lang, yun nga, gusto ko lang talaga makita yung potential ng bag na to. At legit nga. Lehitimo. Um, waterproof. Waterproof siya. So ito yung sinasabi kong insulator.
Touchdown, Rosario, La Union. So subukan natin dumaan dito sa may uh, Pugo, La Union, yung daan papuntang Baguio. Tapos papakaliwa tayo dun pababa naman, padiretso papunta dun sa Agoo, La Union para maiwasan natin yung traffic dyan sa may Rosario.
Dami mga riders na pupunta ng Baguio, nakita ko doon kanina. So part na pala to ng Pugo guys, itong Cuenca. Ganda rin dito, ano, paano ng bundok. Alright, kain muna tayo. Order natin sinampalukang kambing. Ayan. Kain ng Ilocano to guys. <laughs> Ito yung tsura niya. So part two ng ulo ginawa ko.
Clinically proven na mapaputi in as early as seven days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B three, manufactured by A C S Manufacturing.
six million pesos worth of prizes ang ipamimigay nationwide sa
Okay, Pugo, La Union. Ito na yung intersection guys. Yung pakanan dyan, yung papunta ng Baguio. At papakaliwa naman tayo dahil kukonekta naman tayo ngayon sa Agoo, La Union. Actually, pwede rin dumiretso dun kanina. Padiretso sana. Alright, so dito tayo ngayon sa San Fernando City Bypass Road. Ito yung bagong bukas lang actually na feature ko na rin to last month nung uh, partially binuksan nila. So medyo awkward nga lang itong bypass road na to dahil kukonekta rin siya doon sa gitna ng city proper ng San Fernando. So hindi niya na-bypass technically yung San Fernando City. So dalawang phase po ito. Ito yung first phase niya from San Juan uh, papunta doon sa San Fernando. Tapos yung second phase naman from San Fernando to Bauang, La Union. So dapat tatlong bayan yan ang iba-bypass niya. Pero sa ngayon, yung first phase pa lang kasi yung nagagawa. So kukonekta naman tayo ngayon dito sa San Juan, La Union. Tapos dire-diretso na tayo papuntang uh, Ilocos Sur mula dyan. Okay guys, so Dipen, La Union. Ito na yung last na bayan ng La Union banda rito sa norte. So moment of truth, titignan natin kung makakalusot tayo dito sa Ilocos Sur. Dahil nga alam natin na binansagan na ng uh, province of antigen <laughs> itong Ilocos Sur. So tignan natin kung gaano pa rin sila kahigpit. Pero one thing is for sure, hindi na po mahigpit ang Abra, base po yan sa mga balita. Doon din pala sa Ilocos Norte, hindi na rin po sila mahigpit. So saktong-sakto, yun lang kasi yung dalawa na yan yung na-research ko. Itong Ilocos Sur, parang nawalan na ako ng ganang i-research to dahil lagi namang naka-lockdown to, ang daming kinakailangan. So let's see. Eto na. Malapit na tayo sa arko. Eto na yung arko. <laughs> Ay, mga riders din, napansin nyo.
Actually, ang kinailangan lang dito ay I D. I D lang po. Ni vaccination card, hindi po nila tinignan. Siguro dahil uh, sabi ko kasi didiretso tayo ng Abra or ang destination is Abra. Uh, hindi, hindi na tinignan kung may S-Pass ako, kung ano man, I D lang po yung tinanong dyan. Oh, shout out nga pala sa mga nagbabantay dyan. Okay, so eto, touchdown na rin tayo ng Candon City. Actually, yan pa lang yung arko pala sa may unahan. Eto. So, papakanan na tayo dito sa may bypass road nila kasi traffic dyan sa sentro, sa city proper. Kaya dito na lang tayo sa bypass road. Itong bypass road na to, bago-bago lang nito eh. Uh, I think two years pa lang to or three years, parang ganyan na nagawa. Malapit-lapit na tayo mga kaibigan sa Narvacan. Ilang bayan na lang yan. Uh, susunod dito sa Candon, Santiago, uh, Santa Maria, tapos San Esteban, or magkabaliktad data, San Esteban muna bago Santa Maria, and then Narvacan. Yung Narvacan, uh, dun muna tayo mag-overnight ngayon dahil gabi na, papansin nyo naman siguro yung kalangitan. Ayokong ituloy dun sa Abra ng gabi dahil siyempre first time ko dun, siyempre gusto ko rin makita kung anong itsura ng dadaanan natin. At ito naman yung kabilang dulo ng bypass road. Uh, may mga nagtitinda dito ng mga specialty ng mga taga-Candon, kalamay po. So kung kayo magagawi dito sa Candon, huwag niyo pong kalimutan, kalamay po yan. Ang isa sa mga specialty nila dito. So bibili lang ako ng kalamay. Actually tapos na akong bumili. <laughs> At uh, yan na nga, dediretso na tayo puntang Narvacan. Malapit-lapit na dito.
So finally, nandito na tayo sa Narvacan. Uh, dito na tayo mag-overnight. Ito yung bayan na aakyatan papunta dun sa Abra. So siguro aabot na lang yung mga kulang-kulang isang oras mula dito hanggang sa Abra. Siguro mag-overnight pa tayo dun sa uh, Abra bukas. Tingnan natin.